Hi guys, good morning. So, dito ako sa ano, sa condominium na ako na lilinisan ko. So, ito na yung pangatlong condominium kasi tapos na ako kanina sa isa, sa dalawa. <laughs> Yung isa kasi very challenging kasi masyadong uh, fifth, fifth floor yun eh. Kasi para ako ano, <laughs> alam mo kahit na medyo malungkot ako kasi nawala yung Facebook page ko. Pero okay lang, ganun talaga eh. Uh, kailangan ko na mag-move on. Kasi, akala ko kasi, may natanggap kasi akong email from Facebook with regards sa blue, blue badge pala yun. Uh, yun, nag, nag-fill out ako ng form na yun. And then, yun lang naman yung ginawa ko. Tapos, wala na yung ano. <laughs> So, yan guys. Ito yung vacuum. Ganito ang ano. Ganyan. Ganito yung trabaho ko dito. So, bali, okay lang din naman. Uh, kailangan mo talaga dito sa Canada na matyaga ka. So, magtrabaho muna ako and then, yan, marami pa akong gagawin. Pero, light lang siya. Hindi siya masyadong mabigat. Kaya lang din naman. Pakita ko sa iyo, sa inyo guys yung nilinisan ko ha. Ito yung lobby. Yan yung mga glasses na yan. Punas-punas. Ito naman yung hallway. Sa kabila din. Tapos yun yung elevator. Tapos sa kabila din. Yan, sa kabila, i-vacuum mo yan. Tapos itong mga gilid na to, yung mga ganyan. Mga ganyan. Punasan lang yan. So dito lang ako sa hallway. Yung maganda lang kasi dito is walang amo na nagbabantay sa'yo. So, magtatrabaho ka lang. Uh, at least gagawin mo yung trabaho mo ng maayos. So, yung oras ngayon dito is two thirty, two fifteen. So, mag eight hours ako, four fifteen. So, may ilang minutes pa ako. So, eight hours talaga yung every Monday to Friday lang din yung trabaho ko. Saturday and Sunday, wala. So, ganito lang guys. Look.
So dito, uh, first na ginagawa ko, vacuum, and then punas-punas sa mga dusting, kumbaga dusting, punas-punas sa mga gilid-gilid, sa mga abog-abog, and then sa mga glasses, and then sa rails, yung sa mga daanan, and then mop. So yun, yun yung mga ginagawa ko. Uh, sanayan lang din kasi dito eh. Pero hindi naman siya mabigat. At least hindi siya mainit. So ganun lang, kailangan mong maging matyaga para sa future na hinaharap. So guys, trabaho muna ako ha. Kasi malungkot talaga ako. Kasi hindi naman madali na mawalan ka. First, alam mo ba, dalawang beses na ako nawalan ng page. Masakit naman talaga siya kasi ginagawa mo yung lahat eh. Ano-ano yung mga pinopost mo doon para mas marami yung manonood, para mas marami kang follower na makuha. And then, here comes, ang daming mga <laughs> scammers. Nag-aabang lang, nag-aabang, nag-aantay lang na para maano, para makuha lang yung page mo. Sayang, nasasayangan talaga ako. Pero siguro, Facebook page is not really for me. Parang na-realize ko na rin na, di ba ang dami kong realization, na-realize ko na hindi talaga siguro para sa akin yung Facebook. So, dito na lang ako sa YouTube. Mas maganda pa dito kasi walang magulo, walang nag-aabang na agawin yung channel mo. <laughs> Hindi rin talaga ako nadala eh. Kasi akala ko kasi Facebook yung nag-email. May email kasi ako na-receive from Facebook talaga regarding sa blue badge. Kasi wala pa akong blue, blue, blue check sa Facebook ko. So, yun, nagpadala yung Facebook nun and then, di ko alam na scam na pala yun. Kaya nakakalungkot. Pero sige, laban lang. Anyway, importante, buhay tayo eh. <laughs> Lalaban at lalaban, di ba? So, keep going guys. So, magtrabaho muna ako. Until next time everyone, paalam.